Bilang pagpapalakas pa sa kampanya ng mga kinauukulan upang matuldukan ang H I V and AIDS, isinagawa ang H I V Awareness Training para sa mga kabataan sa Regional Rehabilitation Center for Youth at Regional Haven sa Sablan, Benguet. Narito ang report. Nagtulungan ng Department of Social Welfare and Development Cordillera at ang Project Namnama ng Department of Health Cordillera para mas mapalawak pa ang kaalaman ng mga kabataan sa H I V at AIDS. Kabilang sa nasabing orientation ang mga residente ng Regional Rehabilitation Center for the Youth, Regional Haven for Women and Girls at mga youth volunteers.
To give knowledge and educate the residents of the R R C Y and Regional Haven for Women and Girls. I believe that, uh, the youth are the youths are the most vulnerable these days when it comes to this kind of illness, because this is a lifetime illness. So I believe that, um, um, this is very alarming, and, uh, we really have to, uh, impart something that would impact to this youth.
Sa aming mga cases po kasi ngayon, uh, marami talagang kabataan ang nagkakaroon ng H I V, kaya ang prevention po talaga ang pinakamainam na gawin upang makaiwas sa H I V na panghabang buhay po. Pero kung naman ang isang tao ay na-diagnose ng H I V, meron pa ring namnama o pag-asa. Ang ibig sabihin po nito ay dapat na mag-access ng treatment dahil ang treatment po na ito ay ang magiging solusyon para mapatulog ang virus at ma-achieve ang U equals U. So ang U equals U na principle po ay ang undetectable equals untransmittable.
Magiging malaking tulong naman sa mga residente ang nasabing orientation.
Very big help talaga sa ating mga residents ito, considering na yung mga cases, ay may mga uh, sexual uh, related. So ito yung magandang na-educate sila. E nalalaman nila yung dapat nilang gawin at hindi dapat gawin. So talagang it's a very big help sa amin. Especially hindi naman kami skilled or equipped to uh, uh, inform them or to teach them about this uh, H I V or AIDS. So we are so thankful for uh, giving, giving the chance and also for uh, choosing R R C Y uh, to, yun, para matulungan kami.
Maliban sa orientation ay aktibo ding nakilahok ang mga kabataan sa tree planting activity kung saan ang bawat seedling na naitanim ay sumisimbolo sa buhay ng mga biktima ng AIDS at H I V. Nagsagawa din ang grupo ng candle lighting ceremony para ipakita ang suporta sa pagwakas sa stigma ng H I V at AIDS.